Uy! <laughs> Biglang lalim. <laughs> Ang lakas pa ng agos. Eh, si Utol. Doon naman daw ho kami sa ilog ngayon pupunta. Doon naman kayo maghahanap ng pang-ulam. Bumalas ito pwede bato-bato yahan eh.
Pakano? Stigin ta. Langoy-langoy ito eh.
Ayan po yung pinanggalingan natin, mga kanayon, yung bahay po ni Kuya, yung panganay namin. Ito naman po yung dulo. Meron ditong maliit na ilog. Ito, titignan natin. Dito daw po may nakukuha sila ng mga talaba or bildat kung tawagin sa amin sa Ilocano. Nako. Baka madulas tayo dyan ah. Oh. Yan. Sana matsambahan din natin na walang linta ngayon. <laughs> Kasi nung una-una, itong ilog na to, maraming linta. Pero sabi, ni, naunod gayam. Tata. Dito tayo tatawid.
Pero matigas na. Dati nalukneng ako. Tatanim ko ano ito.
Tawid tayo dito sa ilog. Uy! <laughs> Biglang lalim. Hindi na daw masyado maputik yung kwan. So may tinuturuan siyang spot kung saan mas madami. Ayan po yung pinanggalingan nating unang ilog, yung kabila ng talahiban na yan. Eto na po, <laughs> yung malaking ilog. <laughs> Andun daw yung pagkukunan namin. Titignan ko, pinauna ko si Utol para malaman kung malalim yan. Baka mamaya malubog <laughs> ako. Di kasama na yung cellphone ko. Nako! <laughs>
Naulit!
Malalim nga. Kailangan lumangoy. <laughs> Ang lakas pa ng agos. Ay, lubog nga, ang galing. Lakas lang ng agos. Sakit kasi sa paa yung bato.
<laughs> Ayos. Katawid. Hindi ko lang ho kasi may tukod yun. Sakit ko. May tukod yung paa ko sa ilalim dahil lalaki ho ng bato. Sakit. Sana huling ilog na yan. Akit naman tayo <laughs> dito. Pagod ako doon pagtawid ah. Ayun naman po yung palayan na yun. Yun po yung kay tatay. Sa kabila, palayan pa rin pala. Ang luwang. Ito po.
Pwedeng bingwit.
Narating na natin yung lawa dito sa gitna ng bukid. Si Utol ang paunahin ko para malaman kung gaano kalalim yan.
May buhaya.
<laughs> May buhaya di. Siya muna. Ay. Ay, tati sisidin ta. Oh, kukuha agad yung alang. Malalim. Talagang madami-dami sisidan nito ah. Susubukan ko naman sumisid. Uy. Lima. Nakakapagod na. Pero may nakukuha din. Ayan po, ganyan sa kalalaki. O mga ilang sisid kami. Nakakaipon din. Ganyan ho, kalalaki yung laman nito mga kanayon. Yun nga lang, mahirap ho siyang kunin kasi nandun sila sa parting malalim. Kung saan po yung daan mo papunta, <laughs> yun din ang dadaanan mo pauwi. <laughs> Tatawid na naman tayo dito. Oh, lalim. Lawoy. Eh, si Utol. Ah. Pagod. Tatawid din. <laughs> Inabot na ho kami ng gutom ng kuya ko sa bukid. Kaya sabi ko, tama na muna yung kung ano yung nakuha namin. Titingnan ko mamaya pagdating sa bahay. Ito lang yung naiuwi namin. Pero pwede na rin ho yan. Kahit ho sa gantong suka, ayos na din. <coughs> Sumabit yung anghang. <coughs> Ito naman, kakamatisan ko na lang. <coughs> Yan, sarap.